Oras pa lamang ng karaniwang tanghalian ay lula na sina Bianca at Magnus ng pick-up nito upang ihatid siya pauwi. Sadya nga marahil na iba ang takbo ng oras sa rancho. Kahit na ang mga trabahador doon ay sanay na maagang kumakain ng tanghalian. Sa dining room sila ipinaghain ni Nana Patring. Kahit anong pilit ang gawin niya upang saluhan sila nito, ay hindi niya ito napapayag. Mas gusto raw nito na magsilbi sa kung anumang kakailanganin nila. Simpleng putahe lang ang nakahain. Ipinagpaumanhin pa nga ni Nana Patring na hindi ito nakapagluto ng espesyal na ulam. Sinisi pa nito si Magnus na hindi man lang daw na sinabihan na mayroong darating na bisita. Pero para sa kanya ay espesyal na ang pagkakaluto nito ng tinolang native na manok. Hindi niya matandaan kung kailan siya huling ginanahan ng husto sa pagkain. Ang alam lang niya ay halos hindi na siya makatayo sa kabusugan nang matapos silang kumain. Dadaan nga pala ako mamaya sa eatery. Nandun ka ba? Basag ni Magnus sa tahimik na biyahe nila. Malamang, parang gano'n na nga ang naging routine namin ni Bia eh. Siya sa araw hanggang sa oras ng hapunan. Ako naman ang papalit habang natutulog siya sa gabi. Mga 8:00 pa na ako pupunta. Sige, ililibre kita ng kape. Nakangiting sabi niya. Magandang balita iyan. Refillable ba? Tudyo pa nito. Kung kaya mo bang ubusin ang isang punong takore, walang problema sa akin. Sakay naman niya. Saan nga pala kita ihahatid? Tanong nito maya-maya. Sa eatery na lang, mabilis na sagot niya. Natakot siya sa isipin kapag inihatid siya nito sa kanilang bahay, ay maabutan nilang naglalaro sa harap ng bahay si Paula. Bagaman mas malaki na ang bahagdan na ipagtapat niya rito ang tungkol sa kanilang anak, ay hindi pa naman niya ganap na handa na magkita ang mga ito ng walang pahimakas man lang sa isa't isa. Ihahanda muna niya ang loob ni Paula at kung paano niya bubuksan ang paksa ng iyon kay Magnus ay pag-iisipan pa niya ng ilang beses. Hindi ba dapat ay sa bahay na para mapahinga ka muna? Sasabak ka na naman sa puyat mamaya. Concern na wika nito. Sa eatery na lang, pilit niya. Okay, palianod na lang nito. Bago sumapit ang 8:00 ng gabi ay pasulyap-sulyap na si Bianca sa entrada ng eatery. Hindi maikakailang hinihintay niya si Magnus. Kahit magkasama na sila ng umagang iyon, ay sabik pa rin siyang makita itong muli. Ultimo kapeng barako ay inihanda niya ay hinihintay na ito. Siya ang mismong nagtimpla niyon. Kanina pa iyon kumulo pero hindi niya inalis sa apoy. Para bang sa sandaling awatin niya ang gatong ay kagyat itong lalamig. Nilinga niya ang takuri, patuloy ang mahinang pagsubo ng laman yun, bunga ng atay-atay na apoy. Nang sa wakas ay bumungad si Magnus. Automatikong sumili ang matamis na ngiti sa kanyang mga labi. Tila naman hindi na siya kailangang hanapin ito at kagad ay sa kanya na ito nakatingin. Kagaya niya ay waring lalanggamin din sa tamis ang taglay ng ngiti nito. I-claim ko iyong libre kong kape.
Pabirong bati nito nang malapit sa kanya. Sure, abot-abot na nga ang kulo. Ewan ko lang hindi ka malapnos ang dila mo. Aba huwag naman. Naupo ito sa high chair na malapit sa kanya. Kumusta? Kung si Papa ang gusto mong tanungin, hindi ko pa masabi. Katatawag lang ni Yvonne, nasa OR pa rin ang papa. Matagal na operasyon daw ang gagawin sa kanya. Tumango ito. How about you? Kumusta ka na? Saglit siyang napipilan. Naramdaman ba nito na sa buong maghapon ay hindi siya halos makapakali sa pag-iisip dito? Mula nang naghiwalay sila ay pinlano na niya sa isip kung paano ipagtatapat dito ang tungkol kay Paula. Madali lang baunin ang mga salita. Ang hindi niya alam ay kung paano yung sasabihin dito. Kung paninindigan nito ang katwirang si Lynette ang kasama nito ng gabing iyon, ay tiyak na masasaktan siya. Pero siguro ay hindi na rin mababaling sa kanya ang sisi. Basta ipapaalam niya rito ang tungkol sa kanilang anak at bahala na ito kung paniniwalaan nito iyon. Ang huling naisip niya ang nagpalakas ng loob niya. Ano man ang mangyari, sisiguruhin niyang hindi sila magkakahiwalay na mag-ina. Gusto mong samahan ko ng buko pie ang kape mo? Sabi niya nang mapansing nakatunghay sa kanya si Magnus. Sige, hindi ko nga dinamihan ng kain para kahit anong ialok mo sa akin dito ay masulit. Sandali ha. Habang inihahanda ang isiserve na pagkain dito, ay inisip niya kung kailan kukuha ng tiyempo para ipagtapat dito ang katotohanan. Alam niyang hindi maaari sa lugar na iyon, pero desidido na siya na ipaalam dito ang kanyang lihim. Bakit hindi ka pa nag-aasawa? Kaswal na tanong nito nang balikan niya ito at ihain dito ang pagkain dala niya. She glanced at him. Hindi ganun kadali iyon. Bakit ikaw? Nag-asawa nga pero naghiwalay rin naman. Balik tanong niya rito. Sabi mo nga, hindi naman pala madaling pasukin iyon. Tudyo nito. Imposible sa kaso niyo ni Lynette. Hindi ba't para kayong mga bida sa telenovela? Itinadhana para magkatuluyan. Inilibot niya ang tingin sa paligid. Walang masyadong customer ng mga sandaling iyon, kaya nakakausap sila ng husto. Tumawa ito ng mahina. Akala lang siguro yun. Akala, hindi ba't in love na in love kayo sa isa't isa? Aware siyang nagiging personal na ang tanong niya, pero malakas ang tibok ng puso at isip niya na kailangang malaman niya ang tungkol doon. Humigop muna ito ng kape bago sumagot. Noon siguro, pero posible rin namang ma-fall out of love kami sa isa't isa, diba? Nangyari sa inyo yun. Bakit ka pa nagpakasal kung tatabangan ka rin pala? Huminga ito ng malalim. Noong yayain ko siyang magpakasal, I was very much convinced that I was in love with her. Bakit nawala? Urirat pa niya. Incompatibility? Napatitig ito sa kanya. Dapat ko bang sabihin sa'yo? Tila naman napahiya siya. Sorry, paumanhin niya. Hindi ko naman gustong manghimasok. Anyway, it's not my business. Pero puno ng pagtanggi ang isip niya na huling tinuran niya. Payak itong ngumiti. I don't mind you asking. Ayoko lang sanang ungkatin pa ang nakaraan. Pero alam mo ba, yung kaunting sinabi ko sa'yo, marami na rin iyon kung tutuusin. Sa'yo ko lang naman nasabi yung tungkol sa amin. Ewan ko ba? Ikinibit nito ang mga balikat. Hindi ako naniniwala. Ipinaanal ninyo ang kasal ninyo kaya imposible namang wala kang sinabi sa abogado.
Hinayaan ko si Lynette sa bagay na iyon. Nag-cooperate lang ako. Psychological incapacity raw sa parte ko. So be it. Katahimikan ang namayani sa pagitan nila. Bakit ka nanirahan sa Maynila? Hindi mo ba gusto ang buhay probinsya? Pagkuway tanong nito. Nandoon ang trabaho ko eh. Pwede ka rin namang magtrabaho rito. See, dito lang ang business ninyo. Temporary lang ako rito. Kapag nakaraos ang papa, babalik na rin siguro ako sa Maynila. Alam mo namang siya mismo ang namamahala rito. Ibig sabihin talagang aalis ka rin dito. Tila magkahalo ang kalungkutan sa pagtutol sa tinig nito. Wala namang bagay na sigurado. Malabong sagot niya. Maya-maya ay dumami ng pumapasok na customer. Gustuhin man nilang mag-usap ay hindi na maaari. Maski siya ay pansamantalang iniwan ang kaha upang harapin ang mga bagong dating. Pero hindi umalis si Magnus. Matiyaga itong naghintay hanggang sa makabalik uli siya sa kaha. Bianca, sabihin mo nang makulit ako pero open pa rin ang imbitasyon ko. Kailan mo ba ako pagbibigyan? Napatitig siya rito. Hindi kaya yun na ang tamang pagkakataon na hinihintay niya. Pwede siguro ako bukas. Medyo pakipot pang sabi niya. Shoot, tuwang-tuwang sabi nito. Magpapagayak ako kay Nana at Patring ng pagkain. Sa Picnic Grove tayo mag-date. Magnus, may gusto rin sana akong sabihin sa'yo. Tamang-tama. Pangkaraniwang araw bukas kaya hindi masyadong matao sa Picnic Grove. Anong oras kita susunduin? Dito na lang tayo sa eatery magkita. Hanggat hindi niya sasabi rito ang tungkol sa kanilang anak, ay hindi niya yun hahayaang pumunta sa bahay nila. Bandang alas 10, okay lang sa'yo. Kahit anong oras okay lang sa akin. Maya-maya pa ay nagpaalam na ito. Inihatid niya ito ng tanaw. Nang ganap itong mawala sa paningin niya, ay saka siya humugot ng isang malalim na hininga. Ilang beses din niyang sinabi sa kanyang sarili na tama lang ang desisyon niyang sabihin na rito ang lahat. Mami, aalis ka? Nakatunghay kay Bianca si Paula habang nagbibihis siya. Akala ko magduduyan tayo. May pupuntahan lang ako sandali, anak. Pagbalik ko magduduyan tayo. Promise? Napatingin siya sa kisame. Ito ang tipo ng bata na hindi pa dapat pinapangakuan kung hindi rin lang iyon matutupad. Promise, anak. Kiss mo na si Mami. Tumalima naman ito. Masuyo niyang hinagod ang buhok nito at pagkatapos ay inakay na niya ito palabas ng silid. Sina Gemma at Tonton muna ang kalaro mo, okay? Huwag kayong mag-aaway. Bilin pa niya rito. Opo. Gustong-gusto na niyang buksan dito ang paksa tungkol sa ama nito, subalit nagpigil siya. Parang nais muna niyang malaman ang magiging reaksyon ni Magnus kapag nalaman nitong nagkaanak sila. If things come to worse, baka sa bandang huli ay makabuti pang wala munang alam si Paula. Bakit dito? Tanong ni Bianca kay Magnus nang makitang lihis sa daan patungo sa Picnic Grove ang tinutugpa nila. Sa matuling pagmamaneho nito ay nakita niyang papasok sila sa Rancho de la Merced. Nalaman ni Nana Patring na ikaw ang kasama ko. Hindi siya pumayag na hindi dagdagan ng pagkain. Hindi pa naigagayak lahat, so sinundo na muna kita. Nag-alala akong mainip ka at magbago ang isip. He smiled. In a moment faster than a snap of a finger, she saw mischief in his eyes. Inihinto nito sa mismong harap ng villa ang pick-up.
Buhat naman sa tagiliran ng bahay ay nakita niyang lumitaw si Nana Patring. Matamis ang ngiti ay nakaguhit sa mga labi nito. Bianca, may lakad pala kayo ni Magnus. Gusto kitang patikimin ng sinaing na tulungan, kaya maaatraso ng konti ang lakad niyo. Pasensya ka na kung maiinip ka ng konti. Kanina ko pa naman iyon isinalang. Nakakahiya naman ho yata sa inyo. Yun lang hong inihain niyo sa akin kahapon ay sobra na. Kung nagda-diet ka man, makakalimutan mo yun kapag natikman mo na ang sinaing ni Nana. Sabad ni Magnus. O siya, dyan na muna kayo at iaayos ko ang babaunin niyo. Iniwan na sila nito. Nang umibig si Magnus ay lumigid ito sa tapat niya. Sa loob na tayo maghintay. Nakaalalay agad ito sa pagbaba niya. Sa halip na bitiwan siya nang makababa na siya, ay lalo lang lumiit ang pagitan nila. Naghawak kamay sila at pagkatapos na yun ay pinulupot nito ang braso nito sa kanyang bewang. She was aware of the wet and heat vibrating between them. At sa isa pang pagkakataon ay dama niya sa sariling katawan ang labis na epekto ng pagkakalapit nilang iyon. Gusto niyang umiwas subalit tila napaghanda nito iyon at lalo pang humigpit ang yakap nito sa kanya. Magnus, aniyang huminto sa paghakbang. Naroon na sila sa gitna ng salas. Lubhang tahimik ang paligid na tila walang tao roon bukod sa kanilang dalawa. Yes, sweetheart. Nilingon siya nito. He was teasing sapagkat sa paglingon nito ay agad na dumampi ang isang halik nito sa kanyang mukha. Yung sasabihin ko sana sa'yo. Mahikang ng wika niya. Paano niya itutuloy ang sasabihin kung noon lamang niya natuklasan na hindi pala ganun kadali ang gagawin niya? What is it? He asked, lalo nitong idiniin ang pagkakahawak sa kanyang bewang. For one fleeting moment, nakulong lahat sa lalamunan niya ang sunod na sasabihin. Tila namagneto na naman siya ni Magnus. Halos mamungay pa ang mga mata niya sa paghihintay ng pagbaba ng mga labi nito sa kanya. Pero bago ganap na maglapat ang kanyang mga labi ay napaigtad siya. Nahigit niya ang paghinga at dumistansya siya rito. Magnus. It's all right, Bianca. Pinagmasdan siya nitong mabuti. This is going to be your first time, isn't it? Napalunok siya. Magnus, don't tell me. Come on, Bianca. Bakit natin pagkakaitan ang ating mga sarili? We both know this is inevitable to both of us. Every time we kiss, we almost explode. No, tutol niya. Niyakap siya nito. I understand your confusion, Bianca. Pero wala kang dapat ipag-alala. Everything will be alright. Kasabay ng pagtulak niya rito ay sariling pag-atras niya. Naging mabuway ng kanyang tindig. Kung hindi lamang siya maagap na nakahawak sa sandalan ng isang silya. Bianca, tumaas ang kamay nito upang sa wari ay abutin siya. Subalit tila nagbago ang isip at pinanatili na lamang iyon sa tagiliran niya. She sighed. I'm not a virgin. Nagkakamali ka ng akala. Kumunot ang noo nito subalit kaagad din niyang napawi. Humakbang ito palapit sa kanya. Well, wala naman akong nakikitang problema ron. I don't apply double standard hurts, Bianca. Ipinako niya sa sahig ang kanyang tingin. May anak na ako.
Gusto sana niyang itama ang kanyang sinabi. Ilang saglit na katahimikan ang namayani. Nang mag-angat siya ng tingin ay nakita niyang nakatitig ito sa kanya. Hindi problema sa akin yun. Look, alam nating pareho na hindi pa tayo nagkakakilala ng husto. Marami pa tayong matutuklasan sa isa't isa. Pero kung ang anak mo ang inaalala mo, I'm telling you, ipanatag mo ang loob mo. This is no longer the Victorian era. Karaniwan ang bagay na yan, sweetheart. I want you. I still want you sa kabila ng mga sinasabi mo yun. Napapikit siya ng mariin. Magnus, hindi ganun kadali iyon. Bakit? You're still single, right? O may ugnayan pa rin kayo ng ama ng anak mo? Humigit ang pagkakahawak niya sa sandalan ng upuan. Namamawis na ang mga palad niya sa kaba pero alam niyang hindi na siya makakaatras pa. Walang pinakamainam gawin ng mga sandaling iyon, kundi ang panindigan na ang nasimulan niya. Magnus, her voice cracked, ikaw ang ama ng anak ko. Are you all right, Bianca? Hindi niya alam kung panunuya o shock ang nasa tono ni Magnus. Pagkaraan ng tila kay habang sandali, ay nakuha nitong tumugon sa sinabi niya. Imposible yun, sabi pa nito na alanganing matawa. Hindi nakakabuo ng sanggol ang halik, gaano man iyon katagal o kainit. She grimaced. Hindi ako nasisiraan ng bait, Magnus, kung iyon ang iniisip mo. Saka hindi na sanggol si Paula. She's 4 years old. Napailing si Magnus kasabay ng paghaplos ng sariling palad sa mukha. Nang tingnan siya uli ay nasa mga mata nito ang pinipigil na tawa. Lalo nang imposible, bigkas nito. She made a deep breath. Hindi ako nagsisinungaling. Bahagyang tumaas ang tinig niya. Naroon ang pagnanais na mapatunayan niya ang sinasabi at mapaniwala ang kaharap. At tila nakuha naman ni Magnus ang mensaheng iyon, na puno ng kaseryosohan ang anyo nito. Ano ang gusto mong palabasin? Naisip kong tapusin ang paglilihim ko. Kung tama man iyon o mali. Ang alam ko lang ngayon ay ito na ang oras para ipaalam ko sa iyo ang totoo. Nang lumapit pa sa kanya si Magnus ay parang gustong mangurong ng kanyang laman. There was danger in his stance, subalit higit na nakakatakot ang ibinabadya ng mga mata nito. Look, Bianca, I want you. I'm very much attracted to you. Pero hindi ibig sabihin na hindi ako nag-iisip ng matino. Kung hilig mo mag-fabricate ng story, sana ibang plot na lang ang iniisip mo. Something realistic and believable. You know, puno ng sarkasmo ang tinig nito. Parang nalulun niya ang dila. Gusto niyang sumigaw dito pero tila naman naubos ang kanyang tinig. This is disgusting. Mahina ngunit mariing wika ni Magnus. Look, Bianca, kung kailangan mo lang manghiram ng pera, bakit hindi mo nalang sabihin? Madali naman kitang pahihiramin. Pero pwede ba? Tigilan natin ang ganitong klase ng kalokohan. Kahit na siguro lumagpas na tayo sa yakap at halik, imposible pa rin ang sinasabi mo. Magnus, walang kinalaman ang pera dito. Depensa niya. I decided to tell you because I realized you had the right to know. She added softly. Oh, please, nang-uuyam na bulong nito. I was wrong. Aniyang nabasag ng tinig. Ngayon niya nais magsisi na binuksan pa niya ang paksang iyon. Baka sa bawat sulyap sa kanya ni Magnus ang hindi nito paniniwala sa kanya.
Why was she fool to believe na mapapaniwala niya si Magnus? It was just a one reckless night. So reckless na mismo ang lalaking kasama niya ay hindi yun nagawang matandaan. You are in the room. He made a short, harsh laugh. Listen, I'm sorry about your father. Alaka-ala ko ayun ang bigat na dinidibdib mo. Kung may anak ka nga, well, I'm also sorry. Pero hindi ko naman siguro kasalanan nangyari yun sa'yo. Why don't you talk to the real father? But don't use me. Sana ay naisip mo hindi mo ako basta-basta mapapaniwala. At kahit na baligtarin mo ngayon ang mundo, hindi pa rin ako maniniwala. Puno ng kumbiksyong wika nito. Kinontrol niya ang sariling emosyon. Hindi nga siguro kita mapapaniwala. Aniyang pilit na pinatatag ang tinig. Pero walang makakapagpabago na dugo mo rin ang nananalaytay sa ugat ng anak ko. Tigilan na natin. Napipikong wika ni Magnus. Mahirap mapilit ang ayaw maniwala. Tila suko na rin sabi niya. But more than blood test, there's DNA technology na magpapatunay ng totoo. Hindi kita hinahamon, Magnus. Pero kung sakali lang na kulitin ka ng kuryosidad mo, I will cooperate. O kaya naman, kung naniniwala ka sa lukso ng dugo, nasa bahay lang ang anak ko. Baka sa isang tingin mo lang, ikaw na ang makakapagsabi kung dapat kang maniwala o hindi. Pumihit na siya at nagsimulang humakbang. Napangiti siya ng mapakla nang makita ang main door na nanatili palang nakabukas. Para bang inilaan iyon para sa pag-alis niya. Saan ka pupunta? Bruskong habol sa kanya ni Magnus. Uuwi, sagot naman niya. Hindi ba't ikaw nang nagsabing tigilan ang usapang ito? Para ano pa't mananatili ako rito? Maglalakad ka. Matigas pa rin ang tinig nito. Parang gusto niyang bumunghalit ng tawa. Hindi, may maghahatid sa aking eroplano. At sinabayan niya ng talikod. Napasinghap siya ng padaskol na buhati ni Magnus ang siko niya. Paano ka paniniwalaan ng ibang tao kung ganyan ka? Kunot noong sabi niya. Kinakausap ka nito nang matino kung ano ang sinasagot mo. Ganon din naman, hindi ba? Pumiksi siya. Alam ko namang mahirap paniwalaan ang sinasabi ko. Pero hindi naman ako naloloka para sabihin kung hindi rin lang totoo. Kumusta na lang? Gusto mo na ba talagang umuwi? Sa hindi inaasahan ay lumambot ang tinig nito. Wala nang dahilan para magtagal ako rito. Look, Bianca. Bumalik ang kamay nito sa kanya subalit sa halip na dumiin iyon ay banayad na humaplos. Her breath caught. Minsan pa ay nadama na niya ang malakas na epekto ng haplos nito sa kanya. Maybe you are very much worried dahil sa kalagayan ng papa mo. Why don't we just sit up? Mag-usap tayo. Mayroon namang ibang paksa na maaaring pag-usapan, di ba? Mas gusto ko pang umuwi na lang. Aniya at tumalikod na. Ihahatid kita. Nakuhang sumabay ni Magnus sa mabilis na hakbang niya. His voice was firm at naisip niyang huwag na lang kumontra pa. Daig pa niya ang bumiyahe mula Baguio hanggang Maynila na walang kausap. Tila kay haba ng paglalakbay nilang iyon, kapwa walang umiimik. Kung ano ang nasa isip ng isa ay tanging ito lamang nakakaalam. Ni hindi nagtanong si Magnus kung saan siya ihahatid. Diretso niyang tinugpa ang daan patungo sa eatery at nang naroon na hindi na ito dinala ang sasakyan sa parking lot. Inihimpi lamang nito iyon sa tabi.
Dumukwang ito upang abutin ang lock sa gawi niya. His arm brushed his breast in the process. Kung sinasadya man ito o hindi, ay isa lang ang naging epekto niyon. She felt warm and tingled. For a short while, a tremor of sheer anticipation quivered through her. Their eyes met and held. Ngunit tila isang kisap mata lang ang tinagal niyon. Halos sabay din silang nagbawi ng tingin. "Salamat," aniyang hindi halos lumalabas ang lalamunan ng tinig. Mabilis na siyang bumaba. Nang itulak niya pasara ang pinto, ay diretso na siyang lumakad. Kahit na nararamdaman niya sa likuran niya na nakasunod ng tingin si Magnus, hindi niya maginawang lingunin pa ito. Hindi na siya nagpakita pa kay Bea na siyang nakatao sa eatery. Nang i-money over ni Magnus ang pick-up ay pumihit din siya sa direksyon pauwi. "Nagkausap na kayo?" Tanong agad ni Efren na nakaabang sa kanya. Alam nito na may lakad sana sila ni Magnus at bagamat hindi na siya nito pinaalalahanan tungkol sa bagay na yun, alam naman niyang inaasahan nitong iyon din ang pag-uusapan nila ni Magnus. Tango ang itinugon niya doon, si Paula. "Nasa kwarto ninyo, ano ang nangyari?" Binagalan lang niya ang paglalakad. Parang ngayon na niya nararamdaman ang pagod upang pag-usapan pa yun. "Sinabi ko na, nasa kanya na yun kung maniniwala siya, kuya. Gusto ko munang magpahinga." Naunawaan naman nito ang nais niya, kaya hinayaan na lang siya. "Mami," bati sa kanya ni Paula nang makita siya. Nakakalat ang laruan nito sa kama. Hinalikan niya ito. "Bakit hindi ka pa natutulog?" Sanay si Paula na umiidlip sa tanghali. Hinawakan niya ang mga laruan at inihiga ito. "Let's sleep." Yumakap naman sa kanya si Paula. Nang isiksik pa nito ang murang katawan ay pumikit na rin siya. "I love you, Mommy." "I love you too, baby." Ganti niya. Parang may nakabara sa kanyang lalamunan. Hinagod niya ang anak. Sa pagkakataong ay tila nais niyang ibukas sa anak ang lahat ng nararamdaman. But she reminded herself, Paula was too young. Sa halip na maintindihan siya nito, baka lalo lang maguluhan ang kanyang anak. Maya't maya ang pagtapak ng mariin ni Magnus sa accelerator ng sasakyan. Halos hindi na niya makita ang nilagpasang kalsada sa alimbukay ng alikabok na siya rin ang dahilan. Kung maaari lang siguro ay paliparin niya ang minamaneho at baka ginawa niya. Doon niya ibinubuhos ang kalituhang nangyayari sa kanya. Bumalik siya sa rancho, pero sa halip na ibalik sa garahe ang sasakyan, pinasibad pa niya yun patungo sa dulong bahagi ng malawak na bakuran. Bagay na bihira niyang gawin. Hindi sasakyan ang karaniwang ginagamit niya para maglibot sa rancho. Trabaho iyon ng kanyang kabayo. Pero hindi naman karaniwan ang nangyari sa kanya ngayon. Hell, hindi naman araw-araw ay may babaeng magsasabi sa kanya na may anak siya dito. In fact, this was the very first time it happened in his life. Para siyang kinakalog na duwat sa loob ng sasakyan. Magaspang ang kalsada at makabubuting bagalan niya ang pagpapatakbo. Subalit wala siyang pakialam. Kung masira man ang pick-up, saka na niya iintindihin. Inihinto niya iyon sa malabay na puno sa duluhan. Iyon ang paborito niyang lugar. Kahit kailan na iritado siya at nangangailangan ng katahimikan, doon siya nagpupunta. Bumaba siya at naupo sa nakausling ugat ng puno. Matindi ang sikat ng araw subalit halos hindi siya naaapektuhan.
Malilim doon at malamig din ang simoy ng hangin. Sa ilang sandali pa lang ng pagkakaupo niya riyon ay nakadama siya ng kaginhawaan. Subalit sa pisika lamang iyon, sa isip niya ay tila hinahalo pa rin. Kung saan niya sisimulang mag-isip at naguguluhan pa siya. Parang nag-uuna ng mga bawat bagay na bigay niya ng atensyon. Pero gaya ng agos ay iisa lang naman ang tungo ng daloy niyon, si Bianca. Hindi niya matukoy kung ano ang higit na nararamdaman ngayon para kay Bianca. Gusto niyang madismaya, pero marahil ay talagang malakas ang atraksyon niya dito. Kahit na iniisip niya ang isang malaking kalokohan lang ang sinasabi nito, naroon pa rin sa dibdib niya ang atraksiyong iyon. Lumalim ang gatla sa kanyang noo. Hindi niya alam kung bakit kailangan ni Bianca na gumawa ng ganoong klaseng kwento. It was absurd. At tanga lang ang makapaniwala nito. Well, he isn't Einstein pero hindi rin naman niya mai-classify ang sarili na tanga. Sumandal siya at pumikit. Mukha pa rin ni Bianca ang malinaw sa balintataw niya. Despite that ridiculous argument, he had a strong feeling that he wanted to see her again. Iniisip niya kung ano ang mangyayari sa susunod magkita sila. Sari-sari ang eksenang nabubuo sa isip niya. Hanggang sa tila ipaghele siya ng hanging amihan, iyon rin ang naisaisip niya. He was startled awake. Parang nagtataka pa siya nang makita ang paligid. Kalat-kalat ang liwanag. Ilang sandali pa bago niya natanto ang kinalalagyan. Naidlip siya sa ilalim ng puno. Pumikit siya uli na waring mayroong nais balikan. Hindi niya alam kung kahit sa maikling pagkakatulog ay nagagawang sumingit sa isip niya ng panaginip na iyon. And this time, it seems more real. At lubhang nakakaintriga ngayon sa kanyang bawat detalye ng panaginip na iyon. Sarado ang kanyang mga mata, pero parang tunay niyang nakikita ang nagaganap. Tila totoong totoo ang lahat. His eyes snap open at saka wala nang itinatanong niya kung panaginip nga lang ba iyon o totoong nangyari. But if it was indeed true, isa lang ang natitiyak niya. Hindi si Lynette ang kasama niya ng gabing iyon. Kung hindi si Lynette at ibang babae, sino siya? Parang lalo siyang naguluhan. Bakit hindi lumitaw ang babaeng iyon pagkatapos? Kagaya kaya niya na nasa ilalim rin ng espiritu ng alak ang babae at nang mahimasmasan ay nagpagkapahiya ang naramdaman. He let the dream continue. At bigla ay tila nun lamang nagkaroon ng linaw ang mga bahagi ng dati ay malabo sa balintataw niya. Those brown eyes, na sa minsang pagtatagpo ay nabasa niya ang rehistro ng magkahalong hapdi at pagkapukaw. And as if kissing her again, nadama niya sa mismong mga labi ang pamilyar na lambot ng mga labi nito. Tila kailan lang ay natikman niya ang mga labing iyon. Bianca, mabilis siyang napailing at mapaklang ngumiti. He must be very confused. Bigla na lamang pumasok sa isipan niya si Bianca, ngayong pilit niyang binubuo sa isip niya ang anyo ng babaeng iyon. Hindi na sanggol si Paula. She's 4 years old.
Sumabay pa sa paglalakbay ng diwa niya ang pagkaalala sa tinurang iyon ni Bianca. His dream started about 5 years ago. May connection ba iyon? Naidiin niya ang dalawang daliri sa pagitan ng mga mata. Hindi niya masabi kung panaginip o iyon o talagang nangyari. He believed it really happened to him by Lynette. Pero pagkatapos ng gabi ng kanilang kasal, ipinagpalagay niyang isa lamang iyong panaginip. Pero minsan pa, ikinonsidera niya ang posibilidad na totoong naganap iyon. Only he had been with another woman. And what if the other woman has been Bianca?